Hello guys, good evening. Ayan guys, oh. Para siyang kalabaw guys nga nakawala guys, oh. Kanina pa yun dito sa labas papasukin, ayaw pumasok sa loob ng bahay. Dito siya. Kahit gabi na, oh, nandito lang sa labas siya, oh. Yan, bata na yan, oh. Oh. Ano, saan ka pupunta? Ba't nasa motor ka? Saan ang susi? Hiramin mo yung susi kay Tito Irdex. Para umandar yan. Wow. Sasakay daw siyang motor. Oh, mahilo ka. Matumba ka, matumba. Mag-hi ka dito, dali. Uy, wag dyan. Yan, takbo na naman siya doon. Takbo na naman siya doon. Nagpunta pa doon. <laughs> Yan ang pusa. Yan ang pusa ang inaano niya. Naloka na yung pusa, kakahabol niya. Oh. Hindi niya tinitigilan kaya hindi na nauwi dito si Pau Pau. May isang pusa pa.
Ito yung habol niya.
<laughs>
Uy! Uy!
Uy! Baka mamaya, <laughs> ano dyan, may mumu dyan. Gabi na, nandun ka pa. Madilim na dun ah.
Ay ka na dyan.
Ayan guys, oh, madilim na guys. Oh, madilim na.